Yo, magandang araw mga parekoy. So isang video tutorial na naman tayo ngayon para sa mga baguhan na hindi pa alam yung tinatawag nating piston running mate. So sa video na ito mga parekoy ay ituturo ko sa inyo kung bakit nga ba may tinatawag tayong mga running mate na palagi nating naririnig sa mga mekaniko. So hindi lang mga mekaniko sa barko, mekaniko sa lupa, mga kahit sino pa man na marunong sa gawaing makina ay alam yung running mate. So para sa mga baguhan, ito yung video na para sa inyo para mas maintindihan ninyo ng mabuti kung ano yung tinatawag namin na running mate ng ating mga piston. Ngunit bago tayo magsimula mga parekoy ay mag-shoutout muna tayo dito sa ating mga kumpare na patuloy pa rin na nagko-comment para mapa-shoutout sa ating mga video. So narito sila mga parekoy. So sabi ni Sir Lance Velasco, "Sir, pa-shoutout next video, solid." Kay Sir Randy Bisa naman, "Pa-shoutout naman parekoy, salamat sa mga tutorial mo, maraming mekaniko ang matulungan mo." Kay Sir JP Rael Piape, "Pa-shoutout sir." So shoutout sa inyong lahat na nag-comment sa ating mga nakaraang video. Well, anyway, hindi na natin ito patagalin pa mga parekoy. So kailangan na nating malaman kung ano nga ba yung tinatawag nating piston running mate. So importanteng importante ito mga parekoy dito sa ating mga piston na dapat natin itong malaman dahil dito tayo kumukuha ng basihan sa ating pag-tune up ng ating makina or pagkukuha natin ng retiming sa ating mga tappet clearance. So marahil sa lupa mga parekoy ang pagkukuha ng panibagong tappet clearance ay tinatawag nila ng pag-tune up. So may iba din tinatawag nila ng pagre-retime. So most likely mas alam yan sa tawag na tappet clearance adjustment. So nagkukuha ulit tayo ng tappet clearance. So example mga parekoy, itong ating 4-cylinder na makina para mas madaling maintindihan ng karamihan. So ang firing order nito is 1, 3, 4, 2. So yan yung example natin mga parekoy dito sa ating diesel engine. So syempre para mas maging makina yung itsura ng ating diagram mga parekoy ay lalagyan natin ito ng ating cylinder head. So syempre sa ating cylinder head andyan yung ating intake valve at saka yung ating exhaust valve. So ganun din sa mga kabilang cylinder, ganun lang mga parekoy, mayroong intake at saka mayroong exhaust. So yung intake, dyan yung papasok yung ating hangin, yung ating ambient air kapag yung ating makina ay naturally aspirated engine or walang turbocharger. So kapag may turbocharger naman tayo ay tinatawag natin yan na forced induction engine na nagtutulak ng compressed air sa ating intake manifold. So itong ginuguhit ko ngayon mga pare ko, ito naman yung ating fuel injection valve or yung ating fuel injector.
So eto na nga mga pare ko yung position ng ating piston sa kanyang firing order, in which si cylinder number 1 dito ay naka power stroke since siya yung nasa number 1 na firing. So ibig sabihin, nagkaroon tayo ng power stroke dito, nagbuga ng krudo si ating fuel injection valve. So siya ngayon ay naka sa power stroke. So si number 3 naman, since siya yung kasunod sa ating firing order, so ibig sabihin naggaling siya sa baba. Yung ating 3 is paakyat, ibig sabihin na siya yung kasunod sa firing order bago tayo mag power stroke. So si number 3 natin dito paakyat, ibig sabihin lang na siya ay nasa compression stroke. So ibig sabihin letter C siya for compression. So next natin na cylinder sa ating firing order naman is si number 4. So ano nga ba ang kay number 4 dito, since si number 1 ay naka-power, si 3 ay naka-compression? Since galing siya sa taas, si number 4, ibig sabihin mag-i-intake siya ng ating hangin. So kukuha siya ng hangin mga parekoy sa ating intake manifold. So ayan. So lastly, si number 2 galing din siya sa baba. Since 4 stroke yung ating pinag-uusapan dito, paakyat siya. So ano nga ba yung stroke na kulang natin dito? Ano yung ang kanyang gagawin? So syempre since paakyat siya, so galing siya sa power stroke, ngayon ay siya naman ay mag-i-exhaust. So papalabasin niya yung mga combustion gases natin galing sa ating combustion. So since 4 stroke na makina yung ating pinag-uusapan dito mga pare ko, hindi ibig sabihin na pag sinabing 4 stroke is 4 cylinder engine yung nasa isip natin. So kapag 4 stroke, ibig sabihin apat na stroke yung kinukumpleto natin para mabuo yung ating cycle, yung ating intake, compression, power exhaust. So yan yung ating dapat intindihin. So pwedeng yung ating 4 stroke ay 4 cylinder, 6 cylinder, 3 cylinder. So depende pa rin yan mga parekoy sa build ng ating makina. So ngayon, ano nga ba itong ating tinatawag na running mate? So marami pa rin ang naguguluhan sa running mate kung paano hanapin yung running mate ng ating mga piston. So sa madaling sabi, itong ating running mate is yung ating kasabayan na mga piston. So yung piston daw na kasabay kung gumalaw. So kunyari makikita nyo dito mga parekoy na parehong nasa taas or top dead center yung ating cylinder 1 at saka number 4. At syempre parehos din na nasa bottom dead center yung ating cylinder number 2 at saka cylinder number 3.
So basically mga parekoy, mapapansin nyo na yung ating kasabayan na piston is si number 1 at saka si number 4 at saka si number 2 naman at saka si number 3. So sa madaling sabi, ang running mate natin dito na piston is si number 1 at saka si number 4 at saka si number 2 at saka si number 3. Gayon pa man mga parekoy, kahit kasabay silang gumalaw dito ay magkaiba pa rin yung kanilang trabaho. So dito naman sa pinakataas ng ating naabot ng piston ay tinatawag na top dead center at saka pinakamababa naman na inabot ng ating piston, yung ating piston crown is yung bottom dead center. So ngayon mapapansin nyo na si 1 at saka 4 ay kasabay silang nasa itaas, top dead center, so pababa sila. So si piston number 1 dito is magpa-power stroke siya since nasa combustion yung kanang state dito. Ngunit si cylinder number 4 naman is mag-i-intake siya. So preparation siya para sa bawat galaw ng ating piston dito ay may magkakaroon ng power or yung ating tinatawag na combustion. So hindi mapuputol yung ating combustion sa bawat ikot ng ating makina. So ayan, mapapansin nyo mga parekoy dito sa example natin na si cylinder number 1 at saka si number 4. So pareho silang pababa. Si number 4 is mag-i-intake. Si number 1 naman is magpa-power stroke. So yan si number 1 at saka si number 4 kung saan sila yung ating running mate na kasabay na piston. So next naman is si number 2 at saka si number 3. Kung mapapansin nyo mga parekoy, pareho silang galing sa bottom dead center papuntang top dead center. So ibig sabihin, sabay silang gumalaw ngunit magkaiba yung kanilang trabaho dito. Kung mapapansin nyo, si number 2 is mag-i-exhaust siya. Ibig sabihin, magbubukas yung ating exhaust valve, maglalabas siya ng mga combustion gases galing sa ating combustion. So ito namang si number 3 is compression stroke siya since paakyat din siya. So pa-compress siya, sarado yung dalawang barbula. So compression, magko-compress siya ng hangin para preparation na naman para sa power stroke since siya yung kasunod sa ating firing order. So kung mapapansin nyo dito, si number 1 nagpa-power stroke siya. Siyempre pababa sila, so aakyat na si 2 at saka si number 3, which in si number 3 dito is magko-compression. So pag compress niya, next sasabog siya kasi galing siya sa compression, preparation siya for power stroke. So masusunod dito yung ating firing order. So si number 3 pag power stroke, bababa na naman siya. Si number 4 naman yung paakyat, ibig sabihin siya yung magpa-power stroke. Continuous lang sa number 2.
So sa madaling sabi mga pare ko, yung ating running mate is siya yung kasabayan na piston na gumalaw from top dead center to bottom dead center or bottom dead center to top dead center, ngunit magkaiba yung kanilang trabaho. So yan yung ating tinatawag na piston running mate or piston na kasabay na gumalaw. So hopefully may natutunan kayo sa video tutorial natin ngayon mga pare ko tungkol sa piston running mate. Kung sakaling may magtanong man or may gustong matuto dito, so huwag niyong kalimutang mag-share sa inyong mga natutunan. So maraming salamat sa inyong panonood mga pare ko. God bless sa inyo dyan. So see you soon sa ating mga susunod na video. So maraming salamat sa inyong pakikinig. God bless sa inyo dyan. Peace!